Si Ivana. Uh, ito, mga bagong paligo na rin to mga to. So ito, check natin kung may gatas. Yan. So ito, so due date niya ngayon. So meron na siyang colostrum. So ano, may colostrum na. Yan oh. So hindi ko pa napapansin siya mag-labor, pero may colostrum na siya. At least meron na, malakas oh. So meron na. So sa akin ang ano, so ito nagka ano siya, nagkagatas po siya ay itong huli wala pa. So nagkagatas yung inahin natin mga kapigmate ay ngayong ano lang, due date niya. So pero hindi pa po siya nagle-labor. So hindi ko napapansin kung nag-labor ba to o hindi. Tingin ko hindi pa kasi kaga, kagabi galing naman ako dito, masarap ang tulog niya. So hindi pa yung nagle-labor pero yan, lumalabas na yung colostrum niya mga kapigmate. Ayan. Pero ito nung nanganak to mga kapigmate, uh, nagle-labor siya hanggang sa mga, lumabas yung mga piglet niya. So wala talaga nalabas. Dito kay Bailey natin ha. So ito yung mga piglet natin, fifteen days old yan. So nilagyan ko na sila ng drinker. At hindi ko na nilalagay doon sa feeder nila yung tubigan nila kasi pinaglalaruan nila. So yan, mga bagong paligo yan mga kapigmate oh. So yung iba, nandito yung iba. Ayun. Mga naglalaro. So bali sixteen, sixteen day old yan mga kapigmate, yung mga piglet natin. Yan. sixteen, sixteen day old. So yan oh. Kasi may, sa may nagtanong daw sa atin, tinatanong kung ano sukat tong ating farrowing pen. Kasi yung kanya, galing daw dito sa may gilid ng inahin hanggang dito ay one feet lang. Kung one feet lang, ibig sabihin ganito lang kahaba. Simula dito hanggang dito lang, yan one feet. Kasi ito one feet to. one feet din dito sa side na to. Ibig sabihin hanggang dito lang sa kalahati lang nito yung farrowing pen niya. Yun. Kasi naluluwagan daw siya dito sa akin. Sabi ko, ganito po talaga yung design ng aking partner. So sobrang liit po nun para sa akin ha. Kung kalahati lang nito, yan. Kung kalahati lang nito yung farrowing pen niya, tas nandito lang yung mga piglet. Nako, parang masikip nga talaga. Kaya kagaya nito, kita nyo naman oh. Oh. Pag ganun kaliit, ibig sabihin maliit lang yung mapaglalaruan yung piglet nyo. So ito naman, maganda, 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 nagaganda na ako sa gantong design. Hindi dahil sa ito yung setup ko. Ah, nagagandahan lang ako sa design nito. Hindi to sa aking design mga kapigmate ha. Do sa kasosyo ko dito sa babuyan, kanyang design to. Ayan. Ito yung mga piglet natin, manghuhuli tayo. Yung mga umiinom na sila.
Oh, maliliksi. So, ayan. So, bali sixteen day old nila mga kapigmate. So, wala naman nagtatay sa kanila. Simula since birth sa kanila mga kapigmate, since birth hindi sila nakatikim ng kahit lumambot yung dumi nila. So, yun, yun ang kagandahan pag tag-araw mga kapigmate. So, titingnan ko pa pag nagtag-ulan. So, ito si ano, uh-huh. Pagmamasdan-masdan ko pa to kasi ngayon ang due date niya talaga mga kapigmate, ha, ngayong araw na to. May nineteen. So, hindi pa naman siya nagle-labor eh. Yan. Iba, mga tulog. Tapos ito mga piglet natin kasi mga bagong paligo. So, laro lang sila ng laro mga kapigmate. Sila.